Sa pagtama ng low pressure area sa probinsya ng Cagayan, malawakang pagbaha ang idinulot nito. Sa bayan ng Baggao, rumagasa ang abot-tuhod na baha sa Masikal Road. Ang Bagunot-Ibulo Bridge sa bayan hindi madaanan sa pag-apaw ng ilog. Ang Bagunot Bridge hindi na madaanan sa pag-apaw ng ilog at paghambalang ng ilang inanod na kahoy. Sa barangay Bunugan, sinuong ng mga residente ang abot-tuhod na baha. Binaha rin ang ilang paaralan sa probinsya. Sa bayan ng Santa Praxedes, naitala ang pagguho ng lupa sa kahabaan ng Kadkadir Cabugao Road sa barangay San Miguel at pinag-iingat ang mga motorista sa pagdaan.
Po dito sa Lamig, naghuhulog na po yung mga bato. Yan.
Dahil sa masamang panahon na stranded ang ilang estudyante. Tinulungan naman sila ng mga kinatawan ng iba't ibang M D R M O. Sa probinsya ng Isabela, naitala ang pagbaha sa barangay Cabeseria twenty-three sa bayan ng Ilagan. Ang ilang residente tumulong sa pagtatanggal ng putik sa kalsada. Tumulong na rin sa clearing operation ang loader ng pamahalaang bayan ng Ilagan. Hindi pa man nakakabangon ang lungsod ng San Fernando, La Union mula sa Bagyong Emong, muli na naman silang binaha. Sa video ng netizen na ito sa Purok five sa Barangay Sevilla, rumagasa ang abot-tuhod na baha sa kalsada. Ang ilang residente walang magawa kundi suungin na lang ang baha. Ang ilang bahay pinasok na rin ng baha. Naranasan ang pagbaha matapos ang malakas na buhos ng ulan bandang hapon kahapon, August six. Charles Nicolimon, R N G News.